May pakita ko bala sa inyo. Ari kami di subong, oh. Nan, tuloka bala. Sa diin na bala, sa diin na? Siyempre, ari kami sa may SM. Ara kami sa may Rib Shack, ho, ah. Siyempre, naka-order na kami. Number 21 gani number namon, eh. Ho, nan, tuloka bala. Di while waiting sa amon order, makaon kami danay sa mani, ah. Ari ho, Growers pa ni sa. All-time favorite ta niya. Original flavor. Ay, katahom-tahom gid ya nga lasa. Siyempre, hindi diya bawal magkaon sang iban nga pagkaon sa sulod sang Rib Shack. Palagpat lang na yang hambal nga hindi kuno pwede madala sang pagkaon nga outside foods di. Sa supermarket pa ni namon ginbakal. Ay, abaw, kadamo gid sang pilian to nga baligya, ah. Lapit na lang gid ni idul-ong amon nga order, pero ang akon nga partner gapainto-into pa. May pa-heart sign, heart sign pa sa iya nga iya ka Korean niya ho. Duro, epekto na sang kagutom niya. Samtang wala pa ginadul-ong amon order, ti makaon naman ko liwat sa mani, eh. Ah, pwede na gid kakaon di sulod, di ba? Di na di bawal ya, ah. Tahom-tahom pa ni daan nga mani. Amo na siya, daan namon appetizer, oh. Ara, pakita ko gid sa inyo kung ano na, oh. Nan, amo na siya nga amon nga ginakaon da. All-time favorite na iya. Sa una pa na namon ginakaon-kaon. Dalaga kag soltero pa kami. Amo na na iya dayon niya. Kag pila na lang dayon ka segundo. Ay, abaw, ara na ang amon order. Ah, syempre nalipay gid ko ya eh. Tuloka bala na, oh. Barbecue, pork barbecue with kimchi. May atsara pa na. Kag ari pa gid ho. Ginpamangkot ko sa kung may unli rice na sa. Hambal ya, "Unli rice na na, sir." Oh, siyempre, lipay-lipay ta. Balbal naman tani sang kaon ni, no? Pila naman ayhan ka scoop nga rice ang maubos naton subong man? Kaso galimit ta subong sang rice kay para makontrol ta aton blood sugar. Ay, kabudlay na ya mataas ang aton sugar, ah. Kis-an lang ta daan ka exercise, way ta daan sang jogging subong. Ti, ang partner ko ya, naghungit na ho. Guro, gutom-gutom na gid ni. Hambal ya, nakapanyaga man sa kuno, ah. Ara ho, pakita ko sa inyo gali danay kung anong gin-order namon, ha. Ara, may ara kami nga lemonade. Ara, amo na akon yo, Blue Marlin. Ara, pork barbecue, may kimchi, may atsara pa. Nan, masugod na kami kaon, tapos na kami picture mo. Ti, suguran na namon manghungit, malantaw na lang kamo. Pero i-fast forward ko ni, ari ho. Siyempre, while gakaon kami, machismis kami nga duha eh. Siyempre, amo gid na iya batasan sang Pinoy. Bisan gakaon ta iya, maistorya gid na iya. Kag ara pa gali ho. Napansin nyo, gakinamot nanda kami ya. Pero nanghugas kami ya. Siyempre, ah, para iwas ta sa mga damo nga bakterya makaon ta. Hindi ta na karon niya ma-feel ang ginakaon ta kung hindi ta magkinamot mo, di ba? Kapin pa Kuan na iya mo. Sugba na iya. O, syempre basta sugba ya, namit gid ya magkinamot. Tapos may sawsawan ka nga kahang. O, tapos may ginainom ka nga juice nga bugnaw. O, te. Hisa lang na mahisa, ah. Damo ko na iya kilala da. Pero way na ta mahimo kung batasan na nila, ah. Kami lang diya, mag-enjoy na kami sa kabuhi namon diya. Makaon kami ya kung diin namon gusto ya, ah. Siyempre, ara maka-afford man lang kami, eh. Hindi man kami ya nga gapakitang gilas gid nga gakaon gid sa mga mahalon para ihambal, may ihambal ang tao. Hindi, ah. Law-ay na iya. Tapos, mangutang dayon. Agay, sakit-sakit. Hindi kami na mag-amo na, ah. Ang ma-afford lang namon, ah. Ang makaya lang sa budget. O, ara, oy, naubos ko na ang gamay nga kimchi. Tapos, ginkuha ko pa gid ang atsara. Amo na siya kanamiton mo. I-recommend ko gid ning amo ni nga kalan-an ya. Kay ngaa, barato na. Tapos, unli rice pa. O, namit pa ang timplada sang ila mga pagkaon. Kapin pa nang Blue Marlin nga gin-order ko. Ay, abaw, barato lang. Sobra lang na 100. Ang kay sawahon, kabalo kamo kung pila na? Sus, 129 lang na. O, isipa bala, 129 mo, unli rice ka na. May side dish pa siya ya. Atsara kag kimchi, o, di ba? Sulit nga, pero ti gid ya katama kasulit sang ginakaon mo diya. Hindi ni siya endorsement, ha. Ginahambal ko lang sa inyo ang tuod ya. Kung gusto niyo magtipid, pero busog-busog kamo, ay ambot na lang gid. Ari, oh, sampat-sampat na gid ya. May 150 ka lang ya, may sinsilyo ka pa nga pamasahe mo papuli mo. Ay, tuod-tuod gid na ya. Daw kalawig pa gid ni haw. I-forward ko bi liwat be, testingan ta be. Hindi na lang gali, ah. Kay daw lapit naman ni matapos, oh. Kita nyo naman, oh, diutay na lang kan-on sa amon pinggan, oh. Pero way na kami nagdugang pa sang rice kay ngaa, sakit na gid sa tiyan ya kay full tummy na kami, ah. Aba, kita mo na. Kita mo na, oh. Amo na katinlo sa amon pinggan. Siyempre, may bilin nga rice kay sakit na mong. Hindi nakasulod ang rice mong. Oh. Nan, may bilin pa kami nga isa pa ka barbecue. Siyempre, ang obrahon namon na i-take out eh. Amo gid na iya, binayran na namon mong, di ba? Hindi kamo mauya-uya mangayo sang plastic da sa mga crew nila. Kay part na iya sang ginbayran ta, oh. Siyempre, hugas ta siya sang kamot. Kay malakat na kami dugay-dugay. Since tapos na kami kaon, ti maninlo na kami sa amon kinan-an. Nan, amo na ho. Okay, bye.